Magandang magandang araw mga kaibigan. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kapamilya, ngayon po ay Miyerkules de Abona o Ash Wednesday. At yan po ay hudyat ng pagsisimula ng Kwaresma, ang banal na panahon para sa pagtutuwid o pagpapanibago ng ating mga buhay. Ngayong araw po ay lalagyan ng abo ang ating mga noo. Sagisag ito ng napakarupok nating buhay. Maririnig natin sa pari, mula sa alabok, ikaw ay babalik sa alabok. From dust, thou shall return to dust. At last week po ang kamatayan ng isang international superstar ang nagpaalala sa atin kung gaano nga karupok ang buhay. Ilang dekada nating hinangaan si Miss Whitney Houston at dahil sa kanyang galing siya ay sumikat at yumaman. Subalit kasabay ng lahat ng yan ay ang pagkaligaw niya sa landas, ang pagkalulong niya sa droga na sa kahuli-huli ay siyang sumira ng kanyang pamilya, ng kanyang karera at ngayon ng kanyang buhay. Kapag parang nasa atin na ang lahat, madaling makalimutan na ang buhay ay hindi tunay na atin, na ito'y hiram at panandalian lamang. Mayaman ka man o makapangyarihan, iisa ang ating hantungan. Naway maalala po natin lagi yan upang mailaan natin ang buhay sa tunay na makabuluhan. Amen.